Magandang araw sa iyo, Tito Makoy. Magtatago po ako sa pangalang Kits. Tito Makoy, idolo ko itong si Uncle Jonas. Bunsong kapatid siya ng nanay ko. Nung nag-aaral pa lang ako, madalas akong umaalbor sa kanya ng pera kung walang-wala talaga ang mga magulang ko. Meron kasi siyang magandang trabaho, walang pamilya, mag-isa sa buhay. Saka mapagmahal talaga siya sa aming mga pamangkin niya. Kahit paminsan-minsan nagtatalo sila ng nanay ko. Actually, Tito Makoy, madalas ngang magtalo ang dalawang ito kasi hindi sila gaanong magkasundo. Ngunit pagdating sa aming mga pamangkin niya, hindi niya talaga kami kayang tiisin. Yung away naman nila ng nanay ko, talagang away lang naman ng magkapatid. Pagkatapos nilang mag-away, tapos ang lahat, balik sa dati, magkapatid nga talaga sila. Sa mga nakikita ko kay Uncle Jonas, naisip ko ring maganda nga talaga ang magtapos muna ng pag-aaral, magkatrabaho, magpakasawa sa pagiging binata bago mag-asawa. Kaya Tito Makoy, sinundan ko ang mga yapak ni Uncle Jonas. Subalit mukha yatang sumubra naman ang mga yapak ni Uncle Jonas. Kasi po nakatapos na rin ako ng pag-aaral, may trabaho na, meron na ring siyota. Si Tito Jonas hindi pa rin nag-aasawa. Hindi ko siya tinatanong kasi ano nga ba naman ang pakialam ko kung hindi pa siya nag-aasawa. Alam mo, Tito Makoy, kung ngayon lang magyayaya itong pakasal si Uncle Jonas sa kanyang siyota, sigurado akong oo kaagad ang isasagot ng babae. Kasi may trabaho siya, hindi basag ulo, at gwapo itong si Uncle Jonas. Matipuno ang pangangatawan at matangkad. May mukha, may tindig at may katawan kung ilalarawan ko itong si Uncle Jonas. Weekend, ang syota ko lumuwas ng Baguio kasama ang buong pamilya nila. Magbabakasyon at magbabanding ang kanilang pamilya sa Baguio. At dahil Tito Makoy wala ang syota ko, walang lakad at walang pupuntahan noong weekend. Kaya naman naisip ko na paglabas ko ng trabaho, pumunta kay Uncle Jonas sa bahay nila. Siya na lang kasi ang nakatira dito pagkatapos na mamatay ang kanilang mga magulang. Alam niyo na po sa tradisyon, kay Uncle Jonas napunta ang kanilang bahay at lupa. Tumawag na lang ako sa mama ko na kay Uncle Jonas ako magpapalipas ng gabi at baka doon din ako manatili buong weekend.
Kami kasi, Tito Makoy, nakatira sa kabilang bayan. Sa pag-aari ng tatay ko ang aming bahay. Nadatnan ko sa bahay ni Uncle Jonas, naroon siya kasama ang kanyang kaibigang si Tito Nison. Silang dalawa ay matagal nang magkaibigan. Bata pa ako, nakikita ko nang magkaibigang magkaibigan na talaga ang dalawang ito. Meron silang biniling lechon manok at lutong ulam na karne para sa hapunan. Nagsasaing na lang sila at habang nagsasaing, tumatagay ang dalawa. Sa tingin ko, Tito Makoy, plano ng dalawang mag-food trip ngayong gabi. Kaya habang nagsasaing, tumatagay ng pampagana. Nakiharap ako sa kanila at yun nga, nag-food trip kaming tatlo. Nung matapos kaming kumain, inantok ako kasi sobra talagang kabusugan, marami akong nakain. Kaya naman, Tito Makoy, humarap muli ako sa kanila ng ilang sandali na lang. Pakatapos, natulog na ako. Paghiga ko sa tulugan, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Alam niyo po, sa ingay ng ulan habang bumabagsak ito sa bubong ng bahay, lalo akong inantok kaya nakatulog kaagad ako pakahiga ko. Madaling araw nagising ako, umuulan pa rin ngunit hindi nakalakasan. Tila yata magdamagan itong ulan na ito. Muli akong nagtakip ng kumot kasi malamig. Binukas ko kasi ng kaunti ang bintana sa silid bago ako natulog. Naka-screen lang ito ng pinong-pino para hindi makapasok ang lamok. Ito'y para lalo akong ganahan sa aking pagtulog, lalong-lalo na at hindi naman pumapasok ang tubig ng ulan. Ngunit Tito Makoy, may narinig akong kakaibang tunog sa kabilang silid kung saan natutulog si Uncle Jonas. Sa una pinabayaan ko lang, ngunit sa huli tila tunog ito ng umuugang higaan. Naisip ko rin na baka nalasing ng husto itong si Uncle Jonas, galaw ng galaw sa higaan habang natutulog. Kasi Tito Makoy, ang ingay nito ay parang niyuyugyug na sadya ang higaan. Ngunit Tito Makoy, meron din akong narinig na tila ingay ng dalawang labing naghihiwalay, nagdadampian at naghihiwalay. Pasaway naman itong si Uncle Jonas. Meron sigurong dumating na bisitang chicks noong tulog na ako. Tapos dito niya pinatulog sa kanyang bahay, katabi niya ngayon sa higaan. Sa bagay, binata naman siya kaya kahit anong gawin niya, walang problema.
Ayan, Tito Makoy, ang mga pumapasok sa isip ko sa naririnig kong kakaibang ingay mula sa loob ng silid ni Uncle Jonas. Sigurado talaga ako na ang ingay ay galing sa dalawang taong nagniniig. Kaya naman, Tito Makoy, bumangon ako ng dahan-dahan. Yung hindi nila mamamalayan na nagising ako. Naghanap ako ng parte ng dingding na pwede kong masilipan. Ang lumang bahay kasi nila, ang dingding na humahati sa mga silid ay plywood lang. Nagkamali marahil ang karpintero sa pagpako ng plywood para ikabit ito sa frame. Ito ngayon ang maliit na maliit na butas dito sa dingding. Walang ilaw sa loob ng bahay, ngunit naliliwanagan ng kaunti ang silid ni Uncle Jonas mula sa ilaw ng poste sa kalsada. Kaya nakikita ko ang taong nasa loob ng silid ni Uncle Jonas. Hindi gaanong malinaw ang mukha pero nakikilala ko ang tao. Ngunit Tito Makoy, mali ako sa aking akala na kumuha ng chicks si Uncle Jonas. Kasi ang nakikita ko, silang dalawa ni Tito Nison. Ang lalong ikinagulat ko, Tito Makoy, kitang-kita kong si Uncle Jonas ang nagtatrabaho. At alam niyo, Tito Makoy, nakita kong pareho sila ngumatngat ng carrots. Sa ginagawa ngayon ng dalawang nakikita ko, bagamat merong mga wild actions ito, ngunit mararamdaman mong nagmamahalan siguro ang dalawa. Maingat na maingat na akong bumalik sa aking higaan. Dahan-dahan akong humiga muli. Alam niyo, dahil nga sa aking paglalaro rin, muli akong nakatulog ng malalim. Sa aking paggising nung umaga na, maliwanag na maliwanag na, muli akong natuksong sumilip sa silid ni Uncle Jonas. At ngayon siguradong sigurado ako sa aking nakikita. Silang dalawa ni Tito Nison, magkayakap, tulog. Bumangon na ako, nag-init ng tubig para gumawa ng kape at naghanda na rin ng almusal. Habang malapit na ako sa aking inihahandang almusal, saka naman nagising ang dalawa, magkasabay itong lumabas ng silid. Nakadamit na itong si Tito Nison at nakapantalon. Si Uncle Jonas naman, nakasuot ng kanyang cargo short yung suot niya kagabi pa. Ay nako Uncle, tamang-tama yung labas nyo. Handa na ang almusal natin. Ito ang wika ko sa dalawa na kunwari, Tito Makoy, wala akong alam. Kunwari, inosenteng inosente ako sa naganap kagabi. Umupo pareho ang dalawa sa mesa para mag-almusal. Nako, ang daming lamok kagabi. Ito ang pagrereklamo ni Uncle Jonas. Alam mo, Tito Makoy, natawa ako.
Kasi alam ko namang alibay niya lang iyon kasi kitang-kita ko na sa baba ng kanyang tainga, merong mapulang kiss mark. Hindi hulma ang labi o kaya ang ngipin, ngunit sigurado akong kiss mark iyon. Si Tito Nison naman, merong mapula ring malaking kiss mark sa kanyang liig sa may bandang balikat. Bagamat pilit niya itong itinatago sa kanyang suot na polo shirt, ngunit nakikita ko pa rin ang dulo ng namumulang bahagi. Grabe ang panggigigil ni Uncle Jonas kagabi kay Tito Nison. Kaya ang laki-laki ng kiss mark. Yan, Tito Makoy, ang wika ko sa sarili ko. Sa aking nasaksihan, Tito Makoy, at sa nakikita ko ngayon, alam ko na kung bakit mahigit ng 40 itong si Uncle Jonas, kagaya ni Tito Nison, ngunit tila pareho sila walang planong mag-asawa. Sa tingin ko nga pumupunta dito sa bahay ni Uncle Jonas si Tito Nison kapag gusto nilang magsalo ng pribadong oras nilang dalawa. At kagabi naman, nagkataon lang na nandito ako. Anyway, Tito Makoy, buhay ito ni Uncle Jonas. Ano naman sa akin kung sa dulo silang dalawa ang magkatuluyan ni Tito Nison. Hindi ito problema sa akin at hindi ko yan problema. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking, ano bang itawag ko dito, Tito Makoy? Chismis, Marites? Ang iyong tagapakinig, Kits. Maraming salamat, Kits, sa pagbabahagi mo ng iyong, ano bang dapat nating itawag dito? Kwento o chismis o marites? Anyway po, kung anong gusto nyong itawag dito. Maraming salamat muli, Kits, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Tama ka na ano nga ba naman ang pakialam mo kung hindi pa nag-aasawa at hindi mag-asawa ang Uncle Jonas mo. Hindi mo yan pwedeng pakialaman, buhay niya yan, at hindi mo rin pwedeng panghimasukan. Ang isang advice ko lang sa iyo ay yung nakita mo at natuklasan mo sa Uncle Jonas mo. Sana naman na, Kits, wag mo na itong ipagkakalat pa sa ibang tao. Yung pagkakakalat na magiging dahilan para mahusgahan ang Uncle Jonas mo. Dapat protektahan mo rin ang Uncle Jonas mo kasi wala naman tayong magagawa kung yan ba ang kaligayahan niya. Nagmamahalan sila ng kanyang kaibigang Tito Nison mo. Ano naman ang nakikita kong masama dyan kung pareho naman sila walang pamilya? Sa muli, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, ngayon po sa ating shoutout, sa muli pinapaalala ko sa inyo na yung gustong magpa-shoutout, maglagay po kayo ng comment yung gusto nyong magpa-shoutout sa pinakahuling upload.
Ang mga nagpapa-shoutout ngayon sa atin, ang ating kasama, ang ating kapatid, Alvin Kalalang 2144. Sabi niya dito, sana raw tuloy-tuloy ang pag-shoutout ko sa kanya bawat upload. Walang problema yan, Alvin, pero siguraduhin mo rin sa akin na saka sa shoutout ko, magkaroon ka ng love life dito sa ating channel. <laughs> Biro lang. Maraming salamat sa tuloy-tuloy na pakikinig at tuloy-tuloy na suporta, Alvin Kalalang 2144. Nagpapa-shoutout din si Boy Robles 8767. Doon sa pinakahuling upload ko, pinaiyak ko raw siya sa unang kwento. Alam nyo yung sinusundan nito, yung update ni Mayor Pablito sa kwento niya tungkol sa kanilang anak, sa kanyang anak na si Sindong. Sabi ni Boy Robles noong una, yung unang party, nauiyak siya kasi awang-awa siya kay Sindong. Totoo nga naman talagang nakakaawa si Sindong. Imagine niyo naman, anak, ipakilala ng amang alkalde na houseboy. Nakakaiyak din naman talaga. At saka noong magkaroon ng beauty parlor, ipinasara niya pa. Ngayon, sabi ni Boy Robles, iyak naman siya sa tuwa. Alam mo Boy, sa nakikita ko sa iyo na madali kang maiyak, malambot ang puso mo. At alam mo yung mga malalambot ang puso, yan ang mga taong maganda ang kalooban. Kaya shout out muli sa iyo, Boy Robles 8767. Nagpapa-shout out din si Renato Veroya. Tito, shout out mo naman po ako, si Renato Veroya, taga RP Gulod, Novaliches, Quezon City. Kaya shout out sa iyo, Renato Veroya, at i-shout out na rin natin ang mga kababayan natin dyan sa lugar nyo sa RP Gulod, Novaliches, Quezon City. Maraming salamat sa pakikinig. Shout out din kay Teodoro Arasola. Tito Makoy, shout out po ang sabi niya dito. Kaya shout out sa iyo, Teodoro Arasola, at salamat sa pakikinig at sa suporta. Ito pa, isa pa tong nagpapa-shout out sa akin. Sana raw parati ko siyang i-shout out. Dominador Patawaran 8515. Okay, Dom, shout out muli kita ngayon at kagaya ng kondisyon ko kay Alvin Kalalang, dapat sa kasa-shout out ko sa iyo, magkaroon ka ng love life dito sa channel natin. Pag ilang buwan wala pa ring love life, ay titigil na ako niyan kasi hindi epektibo ang ating pagsa-shout out. <laughs> Pero lang. At maraming salamat sa iyo, Dom, sa tuloy-tuloy ring suporta na binibigay mo dito sa ating channel. Mga kaibigan, sa muli po yung magpapa-shoutout, mag-comment po sa pinakahuling upload dito sa ating channel para siguradong mabasa ko. At yung mga gusto namang magpadala at magbahagi ng kanilang kwento, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming salamat po.